Hello guys, hello vlog. Muli ito si Visayan Daisy Vlog guys. Ayun, medyo ano ko na guys, medyo gamay ko na uli yung YouTube channel ko kasi ano na, gumagawa na ako ng video kaya naalala ko na yung aking YouTube channel. Andito ako guys sa ano guys, katatapos lang namin magtrabaho, katatapos ko lang magtrabaho doon sa taas guys. So doon sa amo ko, hinihintay ko yung amo ko na sa taas pa. Kasi ganun yung siya guys, pag tapos na magtrabaho, nag-ano pa, kinakausap niya pa yung kanyang asawa. Pero patay na yung asawa niya, kinakausap niya para sabi mauna ka na para hindi ko marinig yung usapan nila. <laughs> Kaya sabi niya mauna ka, kaya ito guys, andito ko ngayon sa baba, nauna na. Diba? Tapos ng trabaho pa uwi na, pero mag-ano muna ako guys, magtatambay muna ako sa baba ng isang oras. Kasi ganyan guys ang ginagawa ng amo ko. Pag yung tapos ko rito ng trabaho, pinapagala niya ako ng isang oras. Kaya upo muna ako doon, mag-edit-edit muna tayo doon guys sa baba. Diba? Para makatambay-tambay. Kasi kung doon sa taas, ah, ah, wala rin, kakausapin kaya at nakikita niya pag dot-dot mo. Ngayon doon na lang ako sa baba. Kumbaga mag-ano na lang ako doon, tambay-tambay na lang. Ah, doon sa mamaya. Kasi nandito na nga pala ako sa baba. Ibig sabihin doon sa park, uh, pupunta ako sa park, doon ako mag-ano, magtatambay ng one hour. Mainit na naman, init. Kaya ito, makita nyo naman yung ano ng init. Huh. Ano pa guys, yung medyo sumasakit guys, yung aking tiyan pag tumatawa ako ng malakas, saka yung umubo, pag nag-ubo ba ako. Pero pag yung normal lang na ganito, ganito, okay naman ako, hindi naman maano. Yun lang talaga, pag yung nag-ano ako, pag nag-ubo at tumawa ng malakas, ayun, masakit ang tiyan ko. Siguro na ano kasi to guys, na, na puwersa ba ng suka ko ng suka, kasi ikaw ba nang pasukahin ng pitong suka, hindi ka kaya maano, kaya ano lang siguro to. Pero ma, na ano rin, mawawala rin to guys, in Jesus name, di ba? O paano guys, hanggang dito na lang muna, nag-ano lang ako guys, update update lang tayo para may maipost lang. Sige na guys, babo muna. Muli ito si Visayan Daisy Vlog na <laughs> nagsasabing nagmali-mali na naman ako. Sige pero okay lang, babo na muna guys. Thank you sa inyong lahat.